Yan, hello mga ka-hunter. Good morning. Yan, panibagong vlog, panibagong video para sa ating pananim na sibuyas dito sa Okinawa, Tokyo, Japan. Ang kagandahan po dito sa ano, sa Japan, yan o. Nasa gilid na po ng daan yung makina, hindi pa rin ninanakaw. Ayan nga, yung makina po nga po pala na nakita natin doon, eh, hindi pa rin nawawala. Yun ang kagandahan dito sa Japan. Hindi gaya sa Pilipinas na kinukuha nila yung mga makina na nakikita na lang nila sa bukid o sa daan. Yan o. Yan o, mga ka-hunter. Yan o, good morning. Yan o. Tingnan nyo naman yung sibuyas natin. Yan o. Ang gaganda na nila, ang lalaki na nila mga ka-hunter oh. Yan po ba yung sinasabi nilang lugi? Ha? Oh. Yan. Sa mga nagsasabing lugi ang aming sibuyas mga ka-hunter, mainggit na lang kayo ha. Oh. Kakapatubig mga ka-hunter. March ten. Yan, pwede na itong bunutin mga ka-hunter oh. Yan man, ang kapal. Ayan. Masarap sa pakiramdam mga ka-hunter ang makita ang pananim mong ganito kaganda at ganyang kagandang araw sa umaga. Kape lang ang kulang. Alam kong nagkakape ka. Pasipsip naman ng kape mo. Ganun oh.